Mula sa simpleng pamumuhay sa kabukiran sa bayan ng Bongabon, Nueva Ecija, isang simpleng binatang magsasaka ang ngayon ay kinikilala bilang Mister Friendship International Philippines Icon twenty twenty-five. Si Jericho Delos Santos itinanghal bilang pambansang kampiyon sa nasabing kompetisyon na ginanap sa Angeles City, Pampanga noong August twenty-nine, twenty twenty-five. Nakamit din niya ang mga awards bilang Face of LEMFI, Best in Arrival Attire at Nueve Ambassador. Sa naturang patimpalak, dalawampu't limang kandidato mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa ang nagtagisan ng galing, talino at personalidad. Ayon kay Jericho, ang mga nagwagi sa kompetisyong ito ay may pagkakataong makipagsabayan sa mga international pageants sa Thailand, India at China. Sa isang panayam, ibinahagi ni Jericho na sa kabila ng pagiging mahiyain at introvert ay nakumbinsi siyang lumahok sa mga pageant noong siya ay nasa high school pa lamang.
Si Jericho po nung bago pa po sumali sa pageant is mahiyain po talaga dahil po may insecurity po ako noon na, ah, marami po akong pimples and hindi ilag po talaga ako sa tao. Kumbaga po hindi po talaga ako lumalapit sa tao.
Dahil dito natuklasan niya ang mundo ng pageantry at kalaunan ay nanalo rin sa ilang lokal na paligsahan kabilang ang patimpalak sa N E U S T Atati Campus kung saan siya nagtapos ng Bachelor of Science in Information Technology. Ngunit sa likod ng tagumpay na ito ay isang kwento ng pagbangon at determinasyon. Ayon kay Jericho, labis siyang naapektuhan ng kanyang mga insecurities.
Siguro po ang pinakamalaking hamon na naharap ko po is yung pagba-bash na po ng ibang tao. Pilit po nila ako hinihila pababa and yung yung iba po dun is kakilala ko pa and hindi ko din po in-expect na gagawin nila sa'kin yun. At siyempre po, yung sa katawan ko po dahil po nanggaling po ako sa mataas na timbang, ang hirap po mag-develop ng katawan ng gano'ng kaikling preparation.
Hindi rin naging madali para sa kanya ang paghubog ng katawan para sa kompetisyon. Mula sa one hundred kilos, bumaba siya sa seventy-seven kilos, bunga ng disiplina, pagdadayet at araw-araw na pag-eehersisyo.
Bakit ka sumali diyan, parang hindi ka naman dapat para diyan, ang ang taba-taba mo, gano'n. Um, inisip ko na lang po kasi minotivate ko na lang po yung sarili ko na hindi naman nila laban 'to, mas laban ko 'to. Kumbaga pi mas pinalakas ko po yung loob ko na Kaya ko 'to, mananalo ako dito.
Sa tulong ng Team Lunix Production ni na Mami Loy Perez at Tito Junix Bunyales, patuloy na nahasa si Jericho sa mga training sa pasarela at communication skills.
Um, sobrang nakaka-proud po dahil nga po nanggaling po ako sa simpleng farm boy lang na hindi ko po akalain na makakatapak po ako sa Manila at represent po yung Nueva Ecija. Um, sobrang saya ko po noon na ang dami na pong nakakilala sa akin at siguro naman po na gawa ko yung trabaho ko na I want Nueva Ecija proud po sa akin. I want to make Nueva Ecija proud po.
Bukod sa kanyang pageant career, patuloy pa rin siyang tumutulong sa kanilang pamilya sa bukirin. Ngayon, handa na si Jericho kung mabigyan ng pagkakataong irepresenta ang Pilipinas sa international pageants dahil nais niyang maging proud sa kanya ang kanyang mga kababayan sa Nueva Ecija at kapwa Pilipino. Bilang mensahe sa mga kabataan, hinikayat niya ang lahat na huwag matakot sa pagharap sa mga hamon ng buhay at nagbigay din ng paalala sa mga taong pumupuna sa kakulangan ng iba.
Ah, kung may takot at hiya kayo, alisin niyo yung hiya niyo at takot na humarap sa lahat ng bagay. Ang pageantry kasi is malaking opportunity ito para sa atin and kung gusto niyo sumali, piliin niyo yung sasalihan niyo. At para sa para naman sa mga mga basher diyan, um, magbago na kayo. <laughs> Dahil hindi lang naman hindi niyo lang basta nababash yung isang tao, um, nasasaktan din man na nasasaktan din naman sila.
Si Jericho ay maaari ring mapanood sa kanyang music video na Simpleng Tulad Mo na siyang naging trademark song niya at naging dahilan para mas makilala siya ng publiko na nakapost sa kanyang Facebook account. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.